Morning guys. Ito na guys, ukay-ukay for sale. Ayan, naka-display na kami. Ayan oh, pili na kayo, pili na kayo, bili na kayo. Ayan, ito ang aming mga tindera. Ayan oh, madami pa dito oh. Ayan. Pili na, pili, pili. Ayan. Ayan oh, ang dami. Kung sino yung may gusto, halina kayo, bili na kayo, mura lang. Ayan, kayang-kaya sa bulsa. May mga pantalon, may mga ito oh.
Hindi na, di na mo.
Napakaganda, di ba?
Ito bilang.
Yun. Kaya pang display, pang hanger ang mga magaganda. So ito, ang dami pa oh.
Sa pa, panghangad ang
Nindot gyapon dinhi.
Hmm.
magaganda sa pa, yung mga
Ay, kulang ang hanger. Ayan oh, ang dami oh. Makapili kayo at kayang-kaya sa bulsa, murang-mura pa, kaya halina kayo. See you guys.